Ang buhay.
Ah, bulantoy oh.
Ginataang gulay.
Banat, bulantoy. Seryoso kay bulantoy oh, ka initis suga. Kana. Yes, tatay.
Makulay.
Shout out, tay.
So mga guys.
I-subscribe niyo yung channel ni tatay.
Ano mga guys?
Yan. Dinsky Channel. Kana sakto ni.
Welcome to my vlog mga guys. I'm see you tomorrow.
<laughs> I'm shoot tomorrow.
Kaway kaway.
Ayan, kaway kaway.
Hello po. Mga guys, ganyan talaga ang maghanap ng pera mga guys. Ang hirap talaga mga guys.
Saan mo hinanap dyan sa ceiling?
Para makakain ng masarap mga guys.
Dalawang asawa. Ay, buguya. Right, sige, back to work. And to be continue. Ayan guys, ang breaker nating kakabitan ng live. Ayan, wire niya. Pinutol. Okay, thank you for watching.